Papalapit na po ang Pasko, kaya sa mga mommies and daddies, may nahanap na ba kayong perfect pasyalan para sa mga chikiting? Baka gusto po ninyong bisitahin ang bagong bukas sa playground sa Luneta na educational din para sa mga bata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Evan Tarinque.
Luneta ang OG pasyalan dito sa Maynila. Kaya kung naghahanap kayo ng pwedeng puntahan this holiday, sakto, may kabubukas lang na park dito.
Hindi na kailangan lumabas pa ng Metro Manila para makapag-unwind. Binuksan kasi ngayong November lang ang bagong playground na tinawag na Children's Play Garden. Chill na chill pa ang vibes dito dahil hindi pa ganon karami ang tao at presko pa ang hangin. Kaya ang pamilya ni Kuya Alvin, pinili na dito na mag-family bonding. Matagal-tagal na raw kasi niyang hindi na ipapasyal ang kanyang pamilya dahil sa trabaho.
Tagal-tagal na rin di ko napapasyal dahil busy sa trabaho o gawaing bahay. Nag-i-enjoy, maraming bata rin naglalaro dito.
Paano hindi mag-e-enjoy? Marami kasing palaruan dito. May slides, seesaw, at meron ding pangtambol at chimes na musical instruments. Pwede ring matuto dahil merong mga trivia tungkol sa halaman, pagtatanim, at iba't ibang ibon na nakakalat sa loob ng park. Hindi lang yan, dahil makahalubilo din nila ang iba't ibang mga bata ng inyong mga chikiting at maturuan silang makipag-socialize.
Mas maganda kasi nag-i-enjoy talaga yung mga bata kahit papano. Hindi yung nasa bahay lang, puro cellphone lang, hindi nila makaka-bonding yung ibang mga bata.
Bukas ang Children's Play Garden araw-araw mula 8 a.m. hanggang 6:30 ng gabi.
Nakakamiss maging bata, palaro-laro lang at patawa-tawa lang. Kaya ngayong holidays, spend quality time with your family and enjoy. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.